Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July ten, twenty twenty-five, Huwebes ng ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter forty-four verses eighteen to twenty-one, verses twenty-three to twenty-nine, and chapter forty-five verses one to five. Noong mga araw na iyon, lumapit si Juda kay Jose at ang wika, "Nakikiusap po ako, Ginoo, kung inyong mamarapatin. Huwag sana ninyong ikagagalit. Ang palagay ko sa inyo'y para na kayong Faraon. Ginoo, tinanong ninyo kung mayroon pa kaming ama at kapatid. Ang tugon po namin ay may ama kaming matanda na at bunsong kapatid na anak niya sa katandaan. Sinabi pa naming patay na ang kapatid nito at siya na lamang ang buhay na anak ng kanyang ina, kaya mahal na mahal siya ng aming ama. Iniutos ninyong dalhin siya rito upang inyong makita. Ang wika naman ninyo'y hindi na ninyo kami tatanggapin dito kung hindi namin siya maihaharap sa inyo. Ang lahat ng ito ay sinabi namin sa aming ama nang umuwi kami. Muli kaming inutusan ng aming ama na pumarito upang bumili ng pagkain. Ipinaalala namin sa kanya na hindi ninyo kami tatanggapin kung hindi kasama ang bunso naming kapatid. Sinabi po niya sa amin, alam naman ninyo na dalawa na lamang ang anak ng kanilang ina, wala na ang isa. Maaring niluray ng mabangis na hayop. At kung ang natitira ay isasama pa ninyo, maaring mamatay ako sa dalamhati." Hindi na mapigil ni Jose ang kanyang damdamin, kaya pinaalis niya ang kanyang tagapaglingkod. Nang sila na lamang ang naroroon, ipinagtapat ni Jose sa kanyang mga kapatid kung sino siya. Sa lakas ng kanyang iyak, narinig siya ng mga Ehipsyo, kaya't ang balita ay mabilis na nakarating sa palasyo. Ako si Jose, ang pagtatapat niya sa kanyang mga kapatid. Buhay pa bang talaga ang ating ama? Nagulantang sila sa kanilang narinig at hindi nakasagot. Lumapit kayo, wika ni Jose. Lumapit nga sila at nagpatuloy siya sa pagsasalita. Ako nga si Jose, ang inyong kapatid na ipinagbili ninyo sa Ehipto. Ngunit huwag na ninyong ikalungkot ang nangyari. Huwag ninyong sisihin ang inyong sarili sa ginawa ninyo sa akin. Ang Diyos ang nagpadala sa akin dito upang iligtas ang inyong buhay.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ito na nga po yung hinihintay natin na kasagutan, no, kung bakit nangyari ang lahat ng naranasan ni Jose, no, na pagpapahirap mula mismo sa kanyang mga kapatid, uh, nang siya ay pagbili na bilang alipin at pahirapan doon, ibilanggo hanggang sa naging uh, tagapaglingkod na siya ng Faraon at ngayon ay kinikilala ng leader, no? At sabi nga dito ay uh, nagkaroon na ng dialogue, no, itong magkakapatid, uh, nagpakilala na rin si Jose na kanilang kapatid, at yun yung nakita nga na, na dahilan na ang Diyos ang nagpadala sa kanya. Parang yung proseso lang talaga na hindi naging madali dahil nga na, kailangan pang pagdaanan iyon, pero lahat ay ng paghihirap ay naglaho dahil nasagot na ang tanong bakit hinayaan ng Diyos na mangyari iyon para madala si, si Jose sa Ehipto, at si Jose ang magiging daan para iligtas ang buong lipi, no, ni Israel sa mula sa kagutuman. Kaya ito po, no, naging paraan ng kaligtasan. Kaya sana po, no, katulad nitong karanasan ni ni Jose at ng kanyang mga kapatid, no, umaabot din, dumarating sa punto na hindi tayo nagkakaintindihan, nagkakaaway-away tayo, lumilipas ang mahabang panahon ng pag-aalitan. Pero sana po makita din natin yung liwanag, no, na dahilan uh, kung bakit kailangan natin itong pagdaanan at bakit tayo nasaktan, bakit tayo naloko, uh, no? Ipaubaya natin lagi. At kung darating ang araw na hihingiin sa atin na makapagpatawad, nawa ay maging bukas na rin tayo sa ganitong uh, pagbibigay, no? Yung pag-unawa at lalong-lalo na yung uh, pagpapasalamat, no? Na naranasan natin ang lahat ng ito. Dahil mayroong biyaya, mayroong grasya ang Diyos sa bawat karanasan na atin pong napagdadaanan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.